Nanganak na si Viy Cortez sa pangalawang anak nila ni Cong T V nitong linggo, March thirty. Ating balikan ang naging pregnancy journey ni Viy at ang detalye ng kanyang panganganak sa kay Tokyo Athena. The Philippine Showbiz List presents Pregnancy Journey at detalye sa pagsilang ni Viy Cortez sa kanilang second child ni Cong T V. Masayang balitang ibinahagi ng mag-asawang Viy Cortez at Cong T V sa kanilang milyon-milyong followers na sila ay muling magiging magulang. Noong October twenty twenty-four, inanunsyo nila ang ikalawang pagbubuntis ni Viy sa isang vlog na puno ng emosyon at kasiyahan. Sa nasabing vlog, makikitang sinorpresa ni Cong T V si Viy ng isang biglaang trip patungong Taiwan. Ang naturang biyahe ay may espesyal na dahilan. Isa ito sa mga paraan ni Cong upang iparamdam ang kanyang suporta at pagmamahal sa kanyang asawa habang dinadala nito ang kanilang pangalawang anak. Paalis na sila papuntang airport. Sa dulo ng video nang sabihin ni Cong, "Next time, apat na tayong maglalakad dito." Doon na nga na-reveal na expecting sina Cong at Viy at ginawa nila ang trip para low-key masatisfy ang pregnancy cravings ni Viy at para rin mag-restock ng noodles matapos silang maubusan. Pagkatapos nito, ibinahagi ni Viy kung kailan niya nalaman na buntis siya. Ipinakita niya ang positive pregnancy test result sa pamilya at mga kaibigan sa sarili niyang YouTube channel. Kasama rin sa vlog ni Viy ang photoshoot nila ni Cong ng two-year-old nilang anak na si Kidlat at ng mga sonogram photos na ipinaprint nila para sa kanilang soon-to-be baby. Sa Instagram ay nagbahagi si Viy ng isang touching family video. "Our second tiny blessing," ayon sa caption. Kasama rin sa video ang kanilang anak na si Kidlat na suot ang isang shirt na may nakasulat na Big Brother. Bukod pa rito, ibinahagi rin ni Viy ang ilang snaps ng kanilang masayang pamilya mula sa maternity photoshoot. "Our growing family," simpleng caption ni Viy. Isa sa mga larawan ay si Cong na hinahalikan ang lumalaking baby bump ni Viy. Kasama rin sa mga photos ang kanilang panganay na si Kidlat na masayang hawak ang sonogram image ng kanyang soon-to-be sibling. Dahil sa mga kaganapang ito, ramdam din ang excitement ng Team Payaman at kanilang fans sa bagong yugto ng buhay na Viy at Cong bilang soon-to-be parents of two. The Gender Reveal. Ibinahagi nina Cong at Viy noong November twenty twenty-four ang gender ng kanilang second child sa kanilang social media pages. Sa kanyang YouTube channel, ipinakita ni Viy ang footage mula sa intimate gender reveal party nila kung saan nagtipon ang kanilang pamilya at malalapit na kaibigan sa isang private event sa Tagaytay. Masaya nagbalik tanaw si Viy kung gaano kabilis lumipas ang panahon mula nang gawin nila ang unang gender reveal para sa kanilang panganay na si Zeus Emmanuel Velasquez o si Kidlat. Ayon kay Viy, ngayon malalaman nila kung Little Cong o Little V ang paparating. Biro pa niya kung Little Cong ang magiging baby, magiging tatlo na ang Cong T V sa bahay nila. Ayon naman kay Cong na sana baby girl naman at magiging kamukha ito ni Viy noong bata pa siya para may Little V na rin sila. Nagpatuloy ang video kung saan ang pamilya at mga kaibigan mula sa Team Payaman ay nagsimula ng manghula ng gender ng baby. Lahat ay nakasuot ng pink at blue outfits bilang simbolo ng kanilang mga hula.
Pagkatapos, umakyat sa stage sina Cong, Viy at Kidlat na lahat ay nakasuot ng all-white attire. Sa pagtatapos ng countdown, biglang lumiwanag ang langit na parang may fireworks at nagkalat ang pink confetti sa buong venue. Ayon kay Viy, na pakiramdam niya ay babae ang kanilang baby pero nagulat pa rin siya nang makumpirma ito, kaya hindi niya napigilan ang matinding pag-iyak. Ayon naman kay Cong na nagulat siya nang malamang babae ang baby dahil inaasahan niyang lalaki. Pero ano man ang gender, labis pa rin ang saya nila mag-asawa, lalo na't madaragdagan na naman ang kanilang pamilya. Pinakamasaya rin si Kidlat dahil nagkakaroon na siya ng panghabang buhay na kalaro. Dagdag pa niya na handa na silang lahat para sa pagdating ng baby at ito na lang ang hinihintay. Handa na rin sila na ipakilala na rin ang mga tito, tita, ninong at ninang at lahat sila ay handang protektahan siya habang buhay. Walang sino mang pwedeng umapi o manloko sa kanya. Samantala sa Instagram, ibinahagi ni Viy ang isang nakakatouch na moment sa pagitan ni Kidlat at ang soon-to-be baby sister niya. Viy reveals daughter's name. Nitong March twenty-three, ibinunyag na ni Viy ang full name ng kanilang baby girl ni Cong. Sa Instagram, nagbahagi siya ng mga larawan mula sa kanyang maternity shoot kung saan nagbihis siya bilang isang Greek goddess. Sa kanyang caption, isinulat ni Viy na Tokyo Athena ang pangalan ng kanilang pangalawang anak. Ang Greek goddess theme ng maternity shoot niya ay kasunod ng kanyang Japanese-inspired concept kung saan nagsuot siya ng bright pink kimono. Sa post na yon, sinabi ni Viy, "Can't wait to see you, my Tokyo." Kamakailan din, nagkaroon si Viy ng surprise baby shower kung saan pinalamutian ang venue ng pink balloons at cherry blossom-inspired flowers. Makikita rin ang isang malaking sign na may nakasulat na Baby Tokyo. Sa Instagram, naging kwela naman ang caption ni Viy sa kanyang post. Dahil mapapansin ang tila pagiging handa ni Cong sa kanyang susuotin na naka-shorts lamang. Kaya caption ni Viy, "Yung asawa mong work from home with laughing teary-eyed emoji." Samantala, dahil sa kakaibang pangalan ng kanilang pangalawang anak na Tokyo Athena, hindi ito nakaligtas sa basher sa tila ba pang-judgemon ang naturang pangalan at hindi pinag-isipan ng mabuti nila Cong at Viy. Ngunit may buwelta naman si Viy sa mga bashers. Nagbahagi si Viy ng isang screenshot kung saan ipinaliwanag ng isang fan ang kahulugan at pinagmulan ng pangalang Tokyo Athena para sa kanyang baby. Ipinaliwanag ng isang fan na marahil Tokyo ang pangalan ng bata na sa Tokyo, Japan daw nabuo. Ang pangalan nilang si Zeus na mula sa Greek mythology kaya ginawa nilang Athena ang pangalan ng kanilang baby girl. Hindi sigurado pero sa vlog daw nila ito nakuha at si Junie ang kapatid ni Cong daw ang nagbigay ng pangalan. Nagpasalamat naman si Viy sa naturang netizen. Viy and Cong welcome second child, Tokyo Athena. Nanganak na si Viy Cortez sa pangalawang anak nila ni Cong T V nitong linggo March thirty. Nagbahagi si Viy sa Instagram ng isang larawan kung saan hawak nila ni Cong ang kanilang bagong silang na anak na si Tokyo Athena habang nakahiga sila sa hospital bed. Ang bilis, parang kailan lang, plus one ulit, ang isinulat ni Viy sa kanyang caption. Nagpadala ng mga pagbati ang kanilang mga fans at kapwa celebrities.
Samantala sa isang hiwalay na Instagram post, nag-upload si Viy ng mga heartwarming na larawan ng kanyang pamilya. Makikita sa mga larawan ang kanilang bagong silang na anak na si Tokyo Athena kasama ang kanilang panganay na si Kidlat na parehong masaya at puno ng pagmamahal ang pamilya. Sa mga larawan ay karga ni Viy ang kanyang baby girl, habang si Kidlat ay tinitingnan ang kanyang kapatid ng may pagmamahal. Isa pang larawan ang nagpapakita kay Kidlat na umiiyak nang makilala ang kanyang bagong kapatid. Unang kita ng magkapatid ayon sa caption ni Viy. At nitong March thirty-one ay muling nagbahagi si Viy ng isang heartwarming picture kasama si Baby Athena at si Kidlat. Makikita sa mga larawan ang pagyakap niya sa kanyang bunsong kapatid habang ito ay dumidede kay Viy. Ayon kay Viy sa caption na sumama pa talaga si Kidlat habang siya ay nagpapadede, kaya ganoon na lamang ang kanyang tuwa na sa sweetness ng magkapatid. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!